Mula sa Departamento ng mga Inhinyerong Kemikal. Sagisag na impormasyong nagpapakatotoo na may adhikaing gabay at serbisyo sa bawat mamamayang Pilipino. Ito ang Sinag Balita!
Sa ulo ng mga nagbabagang balita, naitalang pinsala ng apat na sunod-sunod na bagyo, umabot na sa one point two billion pesos.
ninety-six point five million River Control Project sa lungsod ng Batangas, makalipas ang apat na taon, naging matagumpay nga bang solusyon?
Patuloy na pagbaha, hamon pa rin sa komunidad ng Bat State U Pablo Borbon.
Proyektong Water Level Alert System ng mga mag-aaral mula sa Recto Memorial High School, itinampok sa Techspertise twenty twenty-four.
Magandang araw, Pilipinas! Ako ang inyong lingkod, Justin Gonzales.
At ako naman ang inyong kasinag, Keith Amparo.
Mahigit limang daang libong katao ang naapektuhan ng apat na sunod-sunod na bagyong tumama sa Pilipinas noong mga nagdaang linggo. Sa tala ng N D R R M C, higit dalawampung libong kabahayan ang nawasak at tinatayang isang bilyon at dalawang daang milyong piso ang kabuoang pinsala sa agrikultura at infrastruktura. Maraming pamilya ang kinailangan pansamantalang manatili sa evacuation centers ng kani-kanilang mga lungsod.
Ang mga bagyong Marce, Nika, Ofel at Pepito ay nagdala ng matitinding hangin, walang tigil na ulan at malawakang pagbaha. Ang bagyong Marce na isang super typhoon ay umabot sa lakas ng dalawang daan apatnapung kilometro kada oras ang bilis. Ang iba pang bagyo ay nagdulot ng landslides at pinsala sa infrastruktura sa Luzon.
Ayon sa Japan Meteorological Agency, ang apat na sunod-sunod na bagyo sa Pilipinas ay maituturing na isang rare phenomena. Mahigit pitumpung taon na ang nakalilipas mula nang maitala ang mga ganitong pangyayari, kaya't mga kasinag, huwag kalimutan ang aming mga paalala. Manatiling alerto, ugaliing maghanda, at alistong makinig sa mga balita.
Matatandaang noong Disyembre, taong dalawang libo at labing siyam, ay naisakatuparan ang siyam na put anim na milyon at limang daang libong pisong retaining river wall project sa ilog ng Kalumpang. Ang may tatlong daan at anim na pung metrong pader ay naglalayong maprotektahan ang komunidad ng Barangay Gulod Labac at Barangay Pallocan West sakaling tumaas ang tubig buhat ng pag-ulan. Makalipas ang mahigit apat na taon sa patuloy na pananalanta ng mga nagdaraang bagyo, lalo't higit sa lalawigan ng Batangas, ano nga ba ang naging epekto ng proyektong ito? Narito si Kristine Vergara, nagbabalita.
Ang Batangas Bay Watershed o mas kilala bilang Ilog Kalumpang ay tinaguriang pinakamalaking basin river sa lalawigan ng Batangas. Sa nakaraang dekada, nakaranas ang Kalumpang River ng polusyon bunga ng urbanisasyon at issue sa waste treatment na hindi tamang pagtatapon ng mga basura at dumi ng mga kabahayan at industriya. Kaya naman, bilang tugon ng Legislative Department ng Pamahalaang Panlalawigan ng Batangas ay mga proyekto tungkol sa Kalumpang River Management na naglalayong pagpapabuti sa water quality at flood control ng ilog. Sa pamamagitan nga ng mga nasabing hakbangin sa rehabilitation program para sa pagpapanumbalik ng linis at ganda ng Ilog Kalumpang, isa nga ang ninety-six point five million River Wall Project sa pinakamalaking hakbang sa hangaring ito, na siya ring bahagi ng solusyon na tugunan ng isyu sa pagbaha at pag-apaw ng ilog, lalo't higit sa bagyo at buhos ng matinding pag-ulan.
Meron namang nangyayaring pangamba, lalo na yung mga mga critical na lugar dito sa aming barangay, amin pinalilikas sila. So, nung mga nagdaang panahon, talagang binabaha ang Barangay Pallocan West, lalo na dyan sa Araw-Araw Bridge, at yan nga ang aming nililikas ng mga residente. Sa akin namang paningin at nararamdaman, maganda naman ang naging proyektong ayan at nakabuti para sa mamamayang Batanggenyo.
Mungkahi niya ang pagpapalaganap ng mga proyektong katulad ng ninety-six point five million River Wall Project na siyang nagsusulong para sa pangangalaga ng kalikasan at kaligtasan ng bawat mamamayan.
Dapat ay maduktungan pa para na sa ganon, dumating man ang baha o anuman sakuna, ay lagi ligtas ang Batangas City, lalo na ang Barangay Pallocan West.
Sa panayam kay Ginoong Carlo Yanela, na siyang tumatayong Radio Communicator Officer on Operation and Warning Section ng N D R R M C sa Quezon, nabigyang kalinawan ang mga hakbangin para sa kapanahunan ng mga bagyo. Ayon sa kanila,
Ah, kami po as much as possible ay meron na po kami mga identification ng mga lugar na sabi nga po ay mga flood prone. Ito yung mga lugar na talagang uh, kahit po yung mga torrential rains lang, heavy rains, ay bumabaha na kahit hindi pa ho bumabagyo. Ito po ay identified na namin at uh, ang mga residente po sa lugar na yon, ay yan po idinaan na namin sa mga pagsasanay. Nagkakaroon po kami ng evacuation drill. Nag-implement na po ng mga katulad po sa mga kung nagiging problema ay mga tulay, mga ilog na madalas umaapaw ang tubig. So kami po ay nakikipag-coordinate sa ating uh, tamang ahensya.
hiling din nila ang pagtutulong-tulong ng lahat para sa paglalawig ng kaalaman upang maging handa para sa kaligtasan ng bawat isa.
Ang lagi po namin hinihingi ay ang uh, pakikisa, yung pong proper coordination at saka po yung uh, Inaano po namin sa kanila, tinatanim po sa kanila ang isipan na ang safety po is everyone's responsibility po.
Sadyang ang mga sakuna tulad ng pagbagyo ay likas na nararanasan na kapwa nakapipinsala ng ari-arian at maging nakakakitil ng buhay. Kaya't marapat natin itong pangalagaan gaya na lamang ng proyekto ng ninety-six point five million River Wall Control Project sa bayan ng Batangas na nagsulong ng rehabilitasyon ng ilog para sa mas maayos at mas ligtas na komunidad. Ako si Christine Vergara para sa Sinag Balita.
Dumako naman tayo sa tsikahan. Sa lungsod ng Batangas, problema pa rin sa Batangas State University Pablo Borbon Campus ang matinding pagtaas ng tubig sa tuwing tatama ang malalakas na pag-ulan. Para sa dagdag detalye, narito ang ulat ni Bea Tagama.
Maraming salamat, Justin at Keith. Narito tayo ngayon sa Batangas State University Pablo Borbon Campus kung saan makikita na balik eskwela na ulit ang mga estudyante matapos ang pagdanas nila ng matinding pagbaha nito lamang nakaraan. Kasama ko ngayon ang isang mag-aaral na magbabahagi ng kanyang karanasan.
Ayon sa kanya, dahil sa matinding pagbahang ito ay maraming estudyante na ang nagtanggal ng kanilang mga sapatos at lumusong na sa baha, makauwi lamang sa mga oras na iyon. Isa si Kristen Carla Pascual sa mga estudyante na lumusong sa baha.
Kahit nakaputi kami, wala kaming choice, tinanggal na lang namin yung sapatos namin. Although alam namin na risky kasi pwede kaming makakuha ng sakit doon, ginawa pa rin namin para makauwi.
Matik talaga kapag naglalakad ka tas bumabaha, may tendency na masira yung black shoes mo.
May time na papasok pa lang kami, then baha na siya tapos hindi canceled yung ano. So, nababasa, madudumihan.
Dahil nga po konting ulan, bumaba, parang hindi ko po masyadong uh, kontrolado yon.
Isa sa mga naisip ni Gabriela ay ang pagkakaroon ng maayos na implementasyon para sa isyung ito.
Isa po sa napansin ko, hindi lang po dito sa tapat ng B S U but as well sa ibang part po ng Batangas City na hindi po maayos yung uh, sistema ng kanal. Kumbaga po, although malalim po, hindi pa rin po sapat yung parang linya or daluyan nun para uh, maiwasan yung pagbaha.
Ang mga estudyante ay nagbigay din ng kanilang mga naiisip na solusyon para sa problemang ito.
Assessment muna ng pangangailangan ng university na to. And syempre, kailangan muna natin alamin kung ano yung mga needs ng mga student kasi sila yung mga main affect, main, mainly na naapektuhan ng sakuna eh. So yon, research, assessment muna kung ano talaga yung kailangan, and then proceed siguro sa ano sa pagpa-plan kung paano nga ba masusolusyonan.
Siguro mas maayos kung maaayos yung drainage dito or kaya is mapataas yung dito, kahit dito sa may harap, since laging bumabaha dito sa may tapat sa may gate.
Napaka-hassle na every time na magkakaroon ng typhoon, laging late dumadating yung cancellation. Kung kailan nandito na kami sa school, nadumihan na kami, saka lang nila sasabihin.
Pinaka-best pieces of advice na mabibigay ko sa mga faculty, sa mga students regarding sa pagbaha dito sa um, Pablo Borbon is yun, kapag naramdaman nila before sila pumunta ng school, kapag naramdaman nila na parang babaha or gut feeling na nababaha, magdala na sila ng parang um, extra shoes para if ever nga na bumaha, edi yun, hindi masisira yung kanilang black shoes and also makakapaglakad sila, makakauwi sila comfortably.
Yung pagiging handa na gamit kagaya ng mga payong o kaya yung mga boots na malambot na, na, na pwedeng matupi, pwede malagay sa bag. Or at saka yung pagiging aware sa surroundings kasi tuwing may baha, hindi naman baha lang yung ating uh, yung danger. Pwede rin na, for example, may nabagsak na palang kable ng kuryente. Syempre dangerous na tumapak tayo sa baha.
Talagang ang hindi biro ang kinakaharap na hamon ng ating mga estudyante at guro sa panahon ng matinding pag-ulan. Napakahalaga ng mga ganitong problema ay mabigyan ng pansin, hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para na rin sa hinaharap. Mula dito sa Batangas State University Pablo Borbon Campus, ako si Bea Tagama para sa Sinag Balita.
Samantala, isang makabagong proyekto ang isinagawa ng mag-aaral ng Recto Memorial National High School na naging tampok sa Techexpertise twenty twenty-four, isang tagisa ng mga estudyante patungkol sa pananaliksik. Ang inobasyong ito ay nakadedikang magbigay ng babala sa mga residente tuwing may banta ng pagbaha. Nakausap ni Kasinag Bea si Ginoong Ace Jamir Mendoza, isa sa mga mananaliksik ng proyekto sa pamamagitan ng video call. Narito ang ilang bahagi ng kanilang napag-usapan.
Naka-sensor based po siya. Gumagamit po siya ng ano, ng water level sensor. Ang intention po namin doon is to aid the ano, municipality, yung M D R R M O po, para magsisilbi po siyang ano, supporting tool para po sa kanilang pag ano po, pag-alert at pagre-rescue po.
Ayon kay Ginoong Mendoza, ang sistema ay binubuo ng dalawang pangunahing bahagi. Una, ang S M S Alert System na gumagana sa mga lugar na may signal, at ikalawa, ang Siren-Based Alert System na ginagamit sa mga lugar na walang signal dulot ng kalamidad.
Sa hometown ko po, sa Tiaong, Quezon, wala pong alerting systems ang mga ano, ang buong bayan po namin. Wala pong mga sa tulay, wala po sa mga rivers. Masisi ko po very effective po siya if may implement po siya yung ano po, yung totoong system na po talaga. Kung sa fourth year po ay makapag-O J T din po ako sa hometown ko po, sa engineering office po siguro. Baka po pwede po siyang an-, ano po, gawin kong thesis po, parang ganun, kung pwede ko pong i-apply sa town po namin.
Ang mga mananaliksik na sina Isjumer Mendoza, Abigail Araguas, Mark Palma, Michaela Mendoza at Mia Chantal Marasigan ay may layuning bumuo ng sistemang magbibigay ng babala sa mga residente upang mapanatili ang kanilang kaligtasan sa panahon ng pagbaha. Ang kanilang proyektong Water Level Alert Tracking with Enhanced Reporting System or WATERS, S M S Notification Network Prototype for Monitoring Flood Occurrences ay isang malaking hakbang patungo sa mas ligtas na komunidad sa gitna ng hamon ng kalamidad.
Ganito ang mga eksena sa panahon ng bagyo. Mga baha, nagmimistulang swimming pool ang atake. Tara, at makilangoy tayo sa sayang kanilang dala. Sa gitna ng unos, may liwanag na nagmumula. Sino mag-aakalang ang evacuation center pwedeng gawing entablado ng kagandahan? Abay, eto na ang Miss Evacuees twenty twenty-four. Ang mga diva, hindi lang sa runway umaara, pati na rin sa baha. Si ate, parang feeling niya nasa music video siya. Diva mode on. Kahit baha, hindi siya tinatablan, hindi matitinag. Walang hiya, may pawink pa. Ang mga lalaking ito, hindi lang sa festa nagiinuman, pati sa baha. At ang lamesa nila, floating pa. Bumabagyo man, tuloy pa rin ang party. Wala na makakapigil sa bonding nila, kahit hanggang bewang pa na tubig. Sa gitna ng baha, nagmistulang dagat ang kalye. Wala na makakapigil sa beach vibes ng mga ito. Salbabida lang, feeling nasa resort na. Sadyang hindi na maiwawaksi sa sistema ng Pilipino ang pagiging masiyahin. Kaya naman, kahit papaano sa kabila ng kanilang pag-iinda sa hamon, gumagawa na lamang sila ng paraan upang ang isang mabigat na pasan ay nagiging katuwaan. Ito ang mga kwentong hatid sa inyo ni Makmak Init Lugar.
At iyan ang mga balitang tampok namin sa araw na ito. Ako po muli ang inyong kasinag, Kit Amparo. Huwag mag-aatubiling tumindig sa liwanag ng inyong mga tinig.
Maraming salamat! Naway saan mang panig ng bansa, maaninag ninyo ang liwanag ng balitang makatwiran at makatotohanan. Ako po ang inyong lingkod, Justin Gonzales. At muli, ito ang Sinag Balita!
Sinag Balita!
Ito ang Sinag Balita!